Panibagong araw mga kamasta. Magandang magandang uh, umaga. Eh, so, pupunta tayo sa site niya. May mga dala tayong wire basket dito. Pero pupunta muna ako sa ay, Wacal Project. Ayan, so dito na tayo sa tawag nun, Washington. So kasama na natin si Levi. Ayan, nagkasakit ng mga ilang araw. Pero pupunta siya sa site ngayon. Bukas may event na naman siya.
Pasabak na naman ulit ba?
Sabak na naman. Uh, so dito na tayo. Ayun, nilabas ko lahat. Kaya kung mapapansin nyo, hindi ko dala-dala yung motor. Si Yadbi. Gawa nga nung uh, nawala yung papel na misplace ko. Kaya uh, nakakotse ako lagi ngayon. At uh, yun talagang problema. <laughs> Hindi ko alam kung saan ko nilagay. Ayan, nandito na rin yung mga wire basket natin. O yung uh, pull-out basket. Pupunta natin sa Bagahabag. So, dala-dala ni Levi yung miter saw. Magkakabit ng baseboard. Sir! Ayan si tatay. Oh. Palang umaga. Ayan. So, ito na yung itatiles namin. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda na. Ito ang ganda no, halos perfect yung uri ng tiles na to. Kasi wala kami makitang bako-bako na. Ayan, pantay yung gilid. Pantay din dito. Pantay din din sa gitna. Halos lahat to. Yung ganito, magkaiba yung brand nito tsaka yan. Ayan, sa loob. Ito sa loob, ito talaga eh. Yung may comparison talaga yung kanya. Ayan, kagaya niyan, pantay na. Ito pantay na. Pero nagkakaroon ng angat yung bandang gitna. Ito, laki. No? Ah, ayan talaga. Hindi natin maiwasan sa tiles yan. Pero okay naman. Tapos dito, kabit na kami ng baseboard. Itong part na to. Ayos na. Tapos, uh, ito ayusin na lang din bago kami mag-flooring. Itong uh, ceiling na ito, papabaklas ko na.
Ayan, so gamit natin dito A B C original mga kamasta, no? Ayan, so mas uh, prefer ko na yan ang gamitin natin kapag uh, sa tiles installation. So yung ginagawa namin, tinutubigan muna namin yung buhangin mga kamasta bago natin siya haluin. Tapos tsaka natin ihalo yung semento. So ito yung adhesive natin na yan, talagang uh, purong-purong adhesive po yan, nilalagay natin sa backing ng ating tiles. Okay. So tatansyahin na lang ni Christian yan. Magaling sa tansyahan. <laughs> Tapos haluan na ng uh, semento. Tapos uh, diretso latag na tayo. Okay. So kakat na si Levin ng para sa base plate natin.
Eskwelado.
Ah.
Eskwelado.
Ang gaganda niya pagka may uh, miter saw tayo mga kamasta, no? So may bibilin pa tayo miter saw, yung pwede siyang i-adjust na gano'n. Yan, kasi ginagamit natin sa aluminum mga kamasta, pero pwede rin siya sa wood. Yan. So yan ang kagandahan niya pag miter saw, pwedeng eskwalado, pwedeng nakagitna. O yung eskwala niya ibig ko sabihin. So nasa bagong teknolohiya na tayo, kaya mas mapapabilis na yung trabaho. Tsaka accurate talaga yung mga cuttings natin. Tingnan niyo to. Ayan o. Diba? So didikit na lang natin yan. Okay. So dito, ito na lang natin na lang natin yung kulang na ito. Then uh, pwede na lang natin tapusin. Pero pwede na lang natin lagyan dito sa part na yun. Ay, so simulan na yung latag natin. So dry pack na yung gamit natin dito. Ayan. So diretso latag na to. Yeah. Okay. So uh, pupunta na rin tayo sa Bagahabag Project at uh, ihatid yung uh, yung pull-out basket natin para dun sa nagpa-fabricate ng uh, cabinet natin mga kamasta, no? Tara. Okay. So, tara. Kita-kita na lang tayo sa Bagahabag Project mga kamasta. Dito na tayo sa site. Ah, ang dami sasakyan ngayon ah. Ay, tara.
Ito. Ito. Drip pan, mahuli na tong drip pan. Ito. Ay, pati tong drip pan na, ibaba mo. Kabit na na. Sige, kunin mo na yun. Wilcon. Sa taas. Ayan si boss, oh.
Ay, labas ako.
Ay, lalabas. <laughs>
Hmm.
Ayan, nandito na yung papel ng motor ko.
Pinicturak ato yan. Ore mapuka mo ti portal mo.
Ah.
Duwa ata.
Uh, no problema eh. Nawala yung papel ng motor ko. So, ito, uh, ginawa na natin para dun sa may plano niya. Kasi, eto, muntik na nakadisgrasya. Nakadisgrasya na pala kahapon. Kaya ayokong gumamit ng ganito. Kaya sabi ko, imamount na natin sa wall kung saan na uh, hindi na gaanong mababa. Kasi ito, hindi ka na ma mababalian dito, yung one hundred fifty na yan. So, pwede na siyang tumalon kung sakali. Yun ang importante kaysa naman makadisgrasya. Kasi yung sa taas, nakadisgrasya yan eh. Tapos ito, nakadisgrasya rin kahapon nung binabaklas nila. At delikado talaga to. Lalo na at walang kadena, dapat to may kadena. Pero hindi na natin gagawin yun yung may kadena, kundi babaguhin na natin yung instalasyon niya. Eh, so, akyat tayo sa taas. Ay.
Hindi na namumulta di.
So, ito na yung update natin dito mga kamasta. So, matatapos na kami ngayong araw dito sa loob. Itong pinaka-living area, dining area. Ang mahuli na lang talaga dito yung kitchen natin. Ito. Kung saan uh, sinisimulan na natin yung ating hanging cabinet. Bali, uh, naka-built-in kami mga kamasta, no? So yun yung uh, gagawin natin dito. Bali, built-in lahat para mas maging maganda. So uh, dito, uh, may mga nailer kami ilalagay. Tapos tatapalan natin ng plywood yan. So uh, dito mayroon dito tayo exhaust hanggang dun sa taas niyan. At uh, itatago na lang natin. Tapos yung electrical na lang nito. Okay. Ayan. Ito, cutting na lang. Tatapusin na lang ni Kian. Tapos dito, ayos na rin to. May lilipat lang tayo. Then, uh, ayos na. Malinis na lahat. Okay. At dito, yung pinapalipat ko. Ito. So, may natamaang pipe. Pero uh, sabi ko, lalagyan na lang natin ng, uh, ka, uh, ayusin na lang yan. Tapos bago natin siya gawin. Kasi, tapos naman na yan. Pati rin to. Cutting na lang din. At uh, para mailagay na. Then, ang mahuli na lang dito yung master's bedroom na lang.
Ah. Okay tayo sa taas. Ayun. So, may mga nagawa na rin. Purulihan na lang. At uh, may finalize na, na eh, finalize na natin lahat. So, dito naman. Ayan. So, gamit yung uh, thirty by thirty na tiles natin para sa flooring. So, ito magaspang to. Hindi siya madulas. Yan ang uh, kailangan pagdating sa mga uh, mga wet area, mga kamista. So, dapat yan, ma-maintain nyo yung roughness ng floor. Although, pwede rin naman yung, uh, yung makintab, pero dapat uh, hindi doon sa may shower area. Ito yung wall fluted natin. Ah. Tapos, uh, yung malaking T V lalagay nila dyan. Nasa uh, sixty-five inches. So, yun yung mga kalimitan na, yun yung mga ginagawa natin ngayon. So, tingnan natin yung pull-out basket na kinuha natin kahapon. Okay. Ayan, tingnan nyo yung kombinasyon ng kulay. Oh. Hindi ko alam kung napapansin nyo sa sa video o kaya sa camera, pero mas naging maganda pa yung kulay niya. Kasi binago natin mga kamasta, no? Diba? Litaw na litaw. Dito naman, ayan.
May nabuo ti green na na.
Naayos na natin ng ka
Ha?
tubular. So, tara na rin. Na may mga asikasuhin pa tayo.